Okay guys, once again, Clickmoto again. Nandito tayo sa shop. Ngayon, ipapakita natin paano ba magpalit ng brake shoe ang Clickmoto, no? Kapag once na nagpalit kayo guys ng brake shoe dito sa shop namin, automatic, lilinisin po natin lahat yan, no? Kahit gaano pa kadumi yan, kahit gaano pa kinakalawang yan, automatic po, lilinisin po natin yan, no? Dahil napakaraming shop na nakikitaan ko, no, kapag nagpapapalit ng brake shoe ang mga customer natin, ang ginagawa lang po dito ay kinakabit lang, no? Ganun lang, hindi man lang nililinis, no? Sabi ko nga sa mga tauhan ko, sa mga mekaniko natin, kapag binuksan ng isang bagay, nandun na rin naman, nabuksan na, nakalas na, linisin na rin natin lahat. Siyempre, para masatisfied yung customer natin, para yung ibabayad ng customer, napakasulit naman, no? Siyempre, mas maganda guys kapag bagong brake, bagong linis, para mas kapit na kapit guys, no? No hidden charge to guys, no? Wala kayong babayaran dito kundi yung sa brake shoe lang talaga, no? Basta automatic, kapag nagpapalit ng brake shoe, kailangan linisin para satisfied nga si customer, no? Ngayon, sa mga nais magpagawa guys, punta lang po kayo sa Clickmoto. Open po tayo ng Monday to Sunday, 9 AM to 6 PM. Ilalagay ko po sa taas ang description guys. Okay guys, maraming salamat. God bless and thank you.